Kumusta man ka? Hala. Hala. Sus, Ginoo, ni buto na pud imong tutoy, nay.
Ah, gipangayo man gyud nako sa Ginoo pero unsaon ta man gyud ug mao na gyud aw.
Mm.
Wa gyud ko'y mahimo.
Hello, hello, kumusta mo amigos, amigas? Maayong adlaw, kini usab si Dodong Kenet para sa dugang nga pod na update. So kami sa team Team Berting, doon na pud tayo baliko no nga usa pud taon sa among gisuportaran nga mao si Nanay Lucia nga usa pud taon kabuta nga nag-inusara og tigulang na pud taon kaayo. Maong dako kay may pasalamat sa Ginoo nga usa pud taon siya sa amo nga nasuportahan. Og sa amo pag-abot mga ma'am sir, mao gitaw ni among naabtan nga ang hubag ni Nanay Lucia nibuto na usab. Human na unta naayo ang katong una nga nibuto.
Kumusta man ka? Hala. Hala. Sus, Ginoo, ni buto na pud imong tutoy, nay.
Oo, buto na pod katong pagpanugo nako og tambal. Pagkasunod ugma himbuto na sad ang usa.
Hala.
Duha na ka buok ang himbuto.
Sa una ni. Perting butuha ko.
Mga ma'am sir, mao gitaw ni Nanay Lucia purti gitaw ang pagkaluya og ang Ginoo na lang gid ang nahibaw kay nanay.
Nya, dili sa ka pwede magsuri-suri sa karon, nay, kay ma, grabe kayo ang uwan init unya mauwanan niya ka, mainitan niya ka. Gidadaan ka na mo gatas karon ha. Sudan nimo.
Wala.
Wala, wala kay sudan.
Wala.
Kuan nimo kanang bugas na ma, palitan ka na mo bugas. Sudan wala kay sudan, unsa man sudan na gusto nimo kaunon?
Ah, ah kana rang mga barongoy gyud kuno kay di man ko kakaon sa tuloy.
Oh, mga barongoy. Sige. Mapaningkamutan ni namo nay nya. Oh.
Og sa amo ang nasayran mga ma'am sir, grabe ang dugo nga nagawas sa tutoy ni nanay.
Pasol karon karong adlaw nay, mamalik mi nimo ha.
Perti kuno pagkadaghana og pila na kadayaper ang iyang nahurot.
Oh, ang bugas nimo asa man namo ibutang?
Kay iya man intawong isahod ang mga dugo nga nagagas. Ug amo adyo nakita nga si Nanay Lucia, luya na gitawon kayo siya og porma. Ug ang Ginoo na lang ang bahala ni Nanay Lucia.
Ya, salamat ha.
Oh. Nay, daghan ning gatas na akong gipalit sa manay niya. Mga kape ba ka nay? Gipalit mi kag kape.
Oo.
Oh, iya kamay pod.
Usa nang gatasa adol.
Suwak, suwak.
Aw, duwa.
Oh, sige lang. Magpalit og adol sunod.
Mga ma'am sir, og ganahan mo tan-aw sa tibok nga storya namo ni Nanay Lucia, palihog na lang ko og tan-aw sa among Facebook page nga Ting Berting kay naa na didto ang tibok nga storya. Salamat kaayo, ma'am sir.
Salamat kita sa Ginoo nay. Ampo lang tanay ha nga unta napagi kayuhan ang imong sitwasyon karon nay.
Ah, gipangayo man gyud nako sa Ginoo pero unsaon ta man gyud ug mao na gyud aw.
Mm.
Wa gyud ko'y mahimo.
Sige lang, di ta pasagdan sa Ginoo nay ha.
Aw, di noon gyud ka, di gyud ta pasagdan gyud.
Dili kita pasagdan sa Ginoo.
Tinuod jud na mga ma'am sir, pag-ampo sa labong
Sa Ginoo nay ha.
Aw, di
makagagahom, mao gid intawon
Dili kita pasagdan sa Ginoo.
ka, di gyud ta pasagdan gyud.
na ang pag-asa ni nanay. Kay siya raman ang nakahibaw. Mga ma'am sir, salamat kay sa pagtanaw ng video. Ug unta dili niyo kalimtan ang pag-share ani. Kay isa niyo ka-share, dako kay katabang sa among gibuhat. Salamat kayo. God bless natong tanan.